Hello po, hello po, hello po.
Hello po.
Sino po to? Sino?
Padul dire kay para maasisan di ka.
Pala si ano, si Philip Salvador.
Philip Salvador po siya.
Oh,
Katong ka Hector.
Yung nagdala ng Hanggang hukay.
Ka Hector.
Kalaban mo hanggang hukay kay kakudum kuan ka?
Oo. Mao ra man na paborito nako.
Oh.
Oo. Kilala mo ba ako? Kilala mo?
Kilala ba ko noon mo?
Oo.
Ah, okay. Salamat naman po. Salamat naman po. Mego Kulafu.
Oo.
Idol mo pala ako. Idol mo pala ako. Ah.
<laughs> Sige ra ko balik-balik tanaw sa imong pelikula.
Amin na, amin na. Pero, ali dire dali diyon, dali diyon. Dali. <laughs> Nanawag si Kuan. Philip Salvador ba?
Oo.
<laughs> Ako nga teksanan. Mag-istorya sa nimo. Kailangan eh.
Oo.
<laughs> Tumagal, tumagal lang, tumagal.
Akong panon wa Kuan ko saya shooting katong ka Hector.
Padol dire. Kay Hector. <laughs> Idol ni mo si. Isa isa. Migo, istorya istorya si Philip Salvador niya tarong ha.
Oo.
Magtagalog ra ba siya?
Oo.
Makasabot ra ka gamayan eh, Tagalog.
Ah, gamay sa.
Kuan nila, kuan nila.
Doon nako.
Ah, sige, ako lang kaning kuanon kaning
Ah.
Ako lang hulbaro na.
Ah.
Hulbaro na ko, migo. Ito tubag ni.
Hello po, hello po, hello po.
Hello po.
Oh.
Sino?
Padul dire kay para maasisan di ka.
Pala si ano, si Philip Salvador.
Oo.
Philip Salvador po siya.
Oh,
Katong ka Hector.
Yung nagdala ng Hanggang hukay.
Ka Hector.
Kalaban mo hanggang hukay kay kakudum kuan ka?
Oo. Mao ra man na paborito nako.
Oh.
Oo. Kilala mo ba ako? Kilala mo?
Kilala ba ko noon mo?
Oo.
Ah, okay. Salamat naman po. Salamat naman po. Mego Kulafu.
Oo.
Idol mo pala ako. Idol mo pala ako. Ah.
<laughs> Sige ra ko balik-balik tanaw sa imong pelikula.
Amin na, amin na.
Oh, gagawin kitang artista sana.
Gawin ka artista.
Kung okay lang sa'yo.
Okay na naman okay.
Oo.
Sa Cebu yung shooting namin.
Cebu man shooting.
Ah, madali lang to, Migo. Madali lang.
Dali ra man.
Oo.
Napakalaking sahod, Migo. Napakalaking sahod.
Dakong sweldo.
Oh, bigyan kita ng life plan.
Life plan, tagaan kag life plan.
I-member kita sa St. Peter at saka sa St. Francis.
Member ka sa St. Prince sa St.
Oo, Insurance.
Francis ug St. Peter. Insurance na.
Walang problema, walang problema. Wala kang babayaran. Sagot sa aming production.
O sila na kuno yung bahala.
Walang problema.
I-member ka nila.
Problema.
Oo.
Migo Kulafu, kung okay lang sa'yo, gawin kitang aktor.
Oo.
Gawin ka aktor. Na okay.
Aktor namin.
Yawa ka na nindot na.
Marunong ka ba magtumbling, tumbling, migo? Marunong ka magtumbling?
Kabaw ka tumbling ko no, gamay.
Tumbling, ling, ling.
Nagamay.
Ha?
Baw tumbling.
Oh, naay gamay.
Okay. Magpagtumbling, yung pabaliktad, baliktad, magtumbling.
Baliktad.
Ah, kuan na ang usara ka we.
Sir, tiwas og tawag sir kay naputol sir, naputol. Naputol sir.
Ah, okay. Okay lang yan, migo. Okay lang man yan. Oo, okay lang yan, migo.
Ah.
Oo. Ah, kahit magtumbling ka lang.
Go.
Padul diri.
Walang problema, migo.
Tumbling ra kuno ka.
Madali lang to, amigo. Madali lang.
Oh.
Sudri ka, sudri.
Gusto mo magkapira? Gusto mo?
Gusto ka magkapira?
Oo.
Oh, malaking sahod talaga. Malaking sahod talaga.
Ako ang sweldo.
Malaki sahod.
Oh.
Ang gagawin natin, migo, ikaw yung stuntman.
Kay stuntman ba?
Oo, ikaw yung taga talon.
Talon.
Talon ka.
Lukso ba?
Ikaw yung tumatalon.
Oh.
Oo, parang stuntman. Tapos ligid-ligid.
Parang stuntman.
Oh.
Ligid-ligid.
Oo. Yung magtumbling-tumbling, magbalitok-balitok. Oo.
Tumbling, balitok-balitok.
Oh.
Okay, migo, okay, migo. Wala namang problema dahil may marami naman tayong kulapong sponsor.
Oh.
<laughs> Okay, migo, okay.
Nicola pong sponsor.
Oh.
Sarap ng tiki-tiki, migo.
<laughs> Sarap na tiki-tiki.
<laughs> Ang sarap ng tiki-tiki.
Inom sa Philip Salvador di ay.
Ah.
Ah, walang problema, migo. Ang gagawin mo lang, migo, napakadali lang, migo.
Dali ra.
Napakadali na. Sus, napakadali lang.
Oh, unsa man?
May swimming pool, migo.
Dai swimming pool.
Marunong ka bang lumangoy, migo?
Oh, gamay.
Nagamay lang.
Ito malalim. Hindi naman malalim, migo.
Ah.
Hindi man.
Ah, okay, migo. Kahit hindi ka marunong lumangoy, migo, okay lang.
Okay ra bisag di ka magbamlangoy.
Oo. Ang gagawin mo, migo, ang gagawin mo, tatalon ka sa swimming pool, tapos, una yung ulo mo kasi yung swimming pool natin walang tubig.
Buhaton nimo. Ambak ka. Swimming pool. <laughs> Magunang ulo.
Oh.
Tatalon ka sa swimming pool na walang tubig, una yung ulo mo.
Ah.
Ambak ka swimming pool, magunang ulo.
Oo, madali lang, migo, madali naman.
Way tubig lagi.
Walang problema kasi naka-life plan ka naman. Member ka sa St.
Life plan man ka, okay ra.
Peter at saka sa St. Francis.
Na, membro di ka St.
Ah.
Problema yun, Migo.
Francis o St. Peter.
Sabihin mo kay Manoy Cris TV kapag okay ka sa
Sige, okay ko.
trabaho natin.
Okay, oh. Kasa, kasa.
Oo. Malaking industriya to kasi ako si Philip Salvador.
Philip Salvador gid na.
Ah.
<laughs>
Ah, okay, Migo. Sige, sige, sige.
Ah, sige, why problema?
Sabi ni Manoy Cris TV. Salamat, salamat, salamat.
Okay ra no.
Ah, di mo na mayo, di mo na mautingog Philip Salvador.
Sa di mo ting.
Way klaro.
<laughs> Mao mo.
Way klaro.
Yatay. Di na mao.
Sini ba oh?
Di
Kinsa man ito ikaw na di mo sa to 5 pesos.
Ay, gobila. Mao mo to nagkating itong <laughs> bolt ni dito sa imong multikaw. Kanong nalutin. Yata eh. Bawa na kana. Philip Salvador ko na niya. Philip Salvador. Kailan ko tingog Philip Salvador.
Yeah.
Ah,
Mao mo dugot. Lahi malaki mo sa cellphone.
Malaki ka no. Batong stuntman. Kanang balintong.
Oo.
Pareha ba na salida ni Juan kanang nilang Direk Rabal, Montor de Rosario.
Pero dako masweldo migo na.
Ana.
Membro ka sa kuan St. Peter sa migo sa St. Francis. Kung kaso madisgrasya ka ba?
Og masipkat mao ko aditso kamatay.
Di man na mo layat mga swimming pool nga walay tubig unang ulo daw. <laughs> Eh, na sa istorya is Philip Salvador ka. Istorya.
Gaduda jogo.
Nga
Ah, dili ka Philip Salvador.
Ngano man. Ngano man kasi kuni ka sa tingog.
Oh, kailan?
Ngano nakakuha lagi siya sa salida lagi nga kalaban mo hanggang hukay.
Oh.
Na.
Ah, ay ko ilara oy, kailan ko tingog Philip Salvador. Pare mo ko to Philip Salvador eh. Eh, traffic pa kayo. Nga ay.